Guys, magandang hapon po.
Where you are?
Dito naman kami sa taas. Kunin na ni husband yung tuba ngayong hapon, guys. Dahil inubos na ng putyukan ang kanyang tuba. Kasi nung mga nakaraang araw, kahapon din, kinuha niya. Kakaunti na lang ang kanyang tuba. Inunahan na siya ng putyukan. So, kukunin po niya yung tuba ngayong hapon. Dapat bukas pa ng umaga. Pero, yung putyukan, inunahan na siya. Kaya, kukunin na niya, guys. Are, guys, pupuhagin na to ni husband ang putyukan ngayong mga November or December. Para pagpuhag namin, may laman. Hindi kagaya nung unang puhag namin, guys, walang kalaman-laman. Ito, guys, nandito ako sa may marangan. Nandito po yung putyukan. Nandito na ako, guys. Aray, guys, ang laki. Oh my God, sobrang laki. Lalong lumaki yung putyukan. Laki na. Yan, guys, sobrang laki. Yan, guys, ang noon maliit pa to eh. Ngayon, palaki ng palaki na siya, guys. Ang laki. Nasa marang. Yan po, sobrang laki ng putyukan. Ang itim pa. Nako, guys. Ang laki, nakakatakot. Babalik na ako sa dun kay husband. Diyos ko. <laughs> Ganun kalaki yung putyukan, guys. Kaya naubos ang tuba ni mister. Yan. Oh, dito lang yung sinasanggutan ni husband, guys. Oh. Sa taas si husband. Then, yung putyukan, ang lapit lang, guys. Nandyan lang sa marang. Kaya ngayong mga November or December, pupuhagin. Marami sigurong laman na yun, guys. Kasi ang laki na eh. Dako na di kay balay sa putyukan diay.
Ayun si husband. Pababa na si husband, guys. Grabe yung putyukan. Palaki ng palaki yung hugis niya. Hugis puso po yung putyukan, guys. Grabe. Laki. Naa na guro to'y unod lang. Kailangan, kuan na jud to. Dako na kaayo. Kaya pala hurot imong tuba eh. Kaya pala hurot imong tuba. Perting dakuan naman diay kaayo. Tuba is here. Na, guys. Oh. <laughs> Nakaunti. Super. Oh, tingnan nyo, guys. Yan. Na. Kakaunti. Ito, guys, sa kabila. Nakakaunti din. Inom tayo ng tuba, guys. Sobrang uhaw. Tamis. Tamis, guys, super. Inakyat pa ni husband yung isa. Kukunin na lang, guys, kaysa maubos ng putyukan.
Ayun, may putyukan nagliliparan. Naku! Nasa ulong putyukan nimo. Bantay! May nay putyukan. Kailangan talaga puhagin, guys. Ito, no? Yan. Ayun. Okay. Okay po, pababa na si Mister. Yan, ganyan kataas ang inaakyat niya. Dala-dala niyang tuba. Hindi. Taga na. Ito guys, marami-rami oh. Unsa ni sagol? Di na guro ni sagol no. Ibang lasa kasi. Ewan ko anong lasa nito. Ito. Ito matamis eh.
Sabay daw na ko.
Pupuntahan ulit namin yung putsukan, guys. Yes, man. Oh, naka-red pa. Naka-red pa talaga. Ang laki. Uy. Yan lang.
Tinitingnan niya yung putsukan.
Wa na gyud kaya.
Ay guys, puso. Nga, ano masasabi mo? Kano sa mga ng puhagon? Hurot ang tuba eh, na natin. Anong tuba? Kuha eh. Laki guys, laki. Ang itim-itim. Saan yung magpuhagon ng putsukan?
December.
December pa nga guys.